Hi guys! For today's video ay magluluto ngayon si Mama Ghem ng gulay na pechay. Kakaibang luto ito dahil bukod sa ginisang pechay ay ngayon gagawa tayo ng sinabawang pechay naman. Ayan po, meron po tayong tinapa, meron din po tayong natirang sitaw kanina at yung ating mais. Lalagyan natin siya ng mais para lalapot po yung kanyang sabaw. At yung ating nga pong fresh na pechay ang pinaka mas marami. Ito guys, tanim ko talaga to, fresh. Galing po sa aking garden. Di ko lang siya nakuhanan ng video kanina nung pinitas ko dahil corrupted po yung camera ko kanina. So ngayon, mag-start na tayo. Gayatin na natin yung ating mais. Ang mais na to ay malagkit. Ang mais ay masarap sa sinabawang gulay dahil nagpapalapot po ito ng sabaw at malinamnam po ang sabaw kapag may mais. At ilalagay na natin yung ating mais dito sa ating kaldero. Lagyan natin ng tubig. Tsansyahin lang natin yung tubig kung gaano kadami. Ayan. Ilalagay natin tong tanglad para mabango. Kuluan natin to guys habang ginagayat natin yung ibang gulay. Marami sa mga kabataan ngayon ang hindi na nakain ng gulay, kaya tayong mga nanay ay dapat maging wais tayo para mapakain natin sila ng gulay. Isa sa mga tungkulin natin bilang mga nanay ay ang pakainin sila ng masustansyang pagkain. Kaya hanggat may oras ako ay pinipilit ko talaga magtanim ng gulay sa aking bakuran. Ang kagandahan sa sariling tanim ay nasisigurado mo wala itong mga pamatay peste na nakakasama sa ating kalusugan. Isa sa ginagamit kong pansahog sa ganitong klaseng luto ay itong tinapa. Tatanggalan lang natin siya ng tinik, ang kukunin lang natin ay yung pinakalaman. Malasa ito at masarap, bukod sa mas mura. Kapag malapot na yung sabaw ng ating pinakuluang mais, ay pwede na nating ilagay yung sibuyas, luya, at ilalagay na rin natin yung mga gulay natin na matigas, kagaya ng sitaw at yung tangkay ng ating pechay. Saka po natin ilagay yung ating hinimay na tinapa. Timplahan natin ng konting asin at paminta para magkaroon ng lasa. Para mas lalong sumarap ang ating sabaw ay pwede natin itong lagyan ng itlog. Nagpapalapot din po yung itlog sa ating sabaw na mas lalong nagiging malinamnam at masustansya. Pag nakakulo na ay pwede na natin ilagay yung dahon ng ating pechay. Isang kulo pa nga at pwede na natin itong ihain.
Ito si Mama Ghem ang laging nagsasabi na health is wealth. Maraming salamat sa suporta at panonood. God bless po sa ating lahat hanggang sa muli. Bye!